Sa unang araw ng pasukan, hindi talaga maiiwasang mayroong mga batang mahihirapang humiwalay sa mga magulang o ang tinatawag na separation anxiety. Pero ang anak ni Jackie na nasa grade two, hindi na niya ito pinoproblema.
Okay naman po nung inihatid ko po yung anak ko. Uh, wala naman siyang, hindi naman siya na, na, inaiyak. Uh, diretso lang sa loob ng classroom po.
Tiwala kasi siya sa seguridad ng paaralan.
Mas maganda nga yun kasi hindi mo maiwasan na lalabas yung mga bata sa gate, tapos kung saan sila pupunta.
Pero hindi pa rin ito maiiwasan ng ilang mga bata, lalo na sa mga nasa kindergarten.
Uh, so far, behave naman sila. I was expecting that uh, the kindergartens will be crying, but uh, in fairness, okay naman. Walang problema sa kanila.
Ayon sa isang psychologist, nangyayari ang separation anxiety dahil sa paninibago ng mga bata sa kanilang kapaligiran.
Yes, yung separation anxiety for yung mga bata na first time papasok ng school, that's a normal um, occurrence or uh, uh, it's a developmental milestone because uh, itong mga bata from infancy to toddler years, yung parents nila or yung immediate caregivers nila ang significant person sa buhay nila.
Kaya sa unang araw pa lang ng pasukan, tiniyak na ng San Vicente Elementary School sa mga magulang ang seguridad ng mga mag-aaral. Pero kaakibat pa rin ito ang pagsunod sa ilang mga protocols.
So far, okay naman. We are ready for the uh, opening of uh, this school year. Pero we are still following the protocols. Bawal yung nag-uumpo-umpukan, yung mga hand uh, wash area namin, if possible with the, the soap and everything. So provided naman yung wash area namin. Dapat may tubig, yung washroom namin dapat malinis.
Payo naman ni Angeli sa mga guro,
The school teacher has to build an image of uh, a supportive and um, responsive um, teacher na para makita nila yung image ng pagiging parent, no?
Mm-mm.
Para matransfer ng bata na, ay, hindi lang pala si mama ko or si papa ko ang pwede kong panghingan ng tulong, no? Pwede rin pala kay teacher.
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.